Alam mo bang hindi mo kailangan ng maraming kaibigan para maging masaya? Sa buhay, madalas hinahanap natin ang dami. Gusto natin ng maraming barkada, maraming kasama, maraming likes at atensyon. Pero sa totoo lang, hindi sa dami ng nakikita ang tunay na halaga. Ano ang silbi ng sampung tao sa paligid mo kung wala naman talagang makikinig kapag bumagsak ka? Mas mabuti pa ang isa o dalawang kaibigan na totoo. Yung alam mong mananatili kahit wala kang maibigay. Yung hindi sumusukat ng pagkakaibigan base sa pakinabang, kundi sa samahan. Sa huli, hindi sa dami ng kasama mo nasusukat ang kaligayahan, kundi sa lalim ng koneksyon mo sa kanila. Ako si MASKARA, hindi mo man ako kilala, pero naiintindihan kita. Kung may natamaan, panahon na para gumising.